Good morning sa ating lahat. Ito, umaga, maghanap tayo ng pampain. Punta tayo doon sa bandang lungsod, bandang bayan. Doon tayo sa may gilid ng pamiyapihan. Doon ang hipon kahapon. Doon kami nakahuli. Nakakuha ng pampain namin. At balik tayo ngayon doon. Tayo manghuli ng hipon. At dito lang muna, guys. Maraming salamat sa inyong pagpanood. Bye-bye. Ingat kayo palagi.
A few moments later.
Guys, magandang tanghali, guys. Ngayon lang kami nakapag-video, guys, kasi matumal ang pahuli sa isda ngayon. Lagi na lang, guys. Kailan pa kaya magpahuli ng isda? Tulad nung unang taon na mga lalaking mga salay-salay at saka yung sahasa, ano yun? Sahasa kalapion. Ayun, wala. Liliit lang na mga salay-salay ang padawi ngayon. Minsan lang naman.
Salay, salay. Wala pa. Buti kung ganito na hindi napapain. Dali lang tayo makaipon pag hindi magpapain, dali lang tayo makaipon. Kaya lang mga maliliit. Oo. Salay na maliit. <clears throat> Ito. Ito na. Ito wala pa.
At dito lang muna guys. Mamaya na lang ulit. Maraming salamat sa pagpanood. Bye bye guys. Ingat kayo palagi.
2 hours later.
Hello guys, magandang hapon. Uwi na tayo guys. Hapon na. At ito, kahit hapon na, mainit pa rin ang araw oh. Mainit masyadong araw. Kaya uwi na tayo. Kunti lang isda natin ngayon. Matumal pa rin. Matumal pa rin ang pahuli. Pero ganun, ganito lang ang buhay sa mananagat guys. Mayroong swerte at mayroon ding malas. Mayroong kadami tayo. Mayroon din ano, kunti lang. Ganito ang buhay ng mananagat guys. Ano na kami nito. At dito na lang muna guys. Mamaya na lang ulit kami mag-video pagdating na sa bahay. Sa kunting huli namin. At maraming salamat sa panood guys. Maraming salamat sa laging pagsubaybay sa aming mga content. At Mahal ko na kayong lahat. Alam ko nandyan kayo kasi makikita ko ito sa mga views. Makikita ko sa views na nandyan kayo palagi. Hindi ninyo ako iiwan. Maraming salamat kahit hindi pa ako nakakilala sa inyo. Kayo lang ang nakakilala sa akin. Napamahal ko na kayong lahat, guys. Kahit hindi ko pa kayo nakikita. At maraming salamat sa inyong lahat, guys. Bye-bye. Mamaya na lang ulit, guys. At ingat kayo palagi, guys. Bye-bye.
Meanwhile.
Magandang hapon, guys. Magandang hapon sa inyong ating lahat. Ito lang ang isda natin ngayong araw, guys. Matumal man masyado ngayon. Ito lang ang naano natin. Pero okay na, guys. Hindi naman tayo lugi nito. At maraming salamat, guys, sa pagpanood. Bukas naman ulit. At maraming salamat sa inyong lahat. Bye bye, guys. Ingat kayo palagi.